Alright, so good day mga Ka-Yammers. Kamusta ang lahat? So mga Ka-Yammers, for today's video, tuturuan ko kayo step by step kung paano tanggalin yung front cowling ng ating Wave CX 110. Okay? So please stay tuned. Alright, so mga Ka-Yammers, ito ang tatanggalin natin. Alright? Okay, so madali lang naman to tanggalin mga Ka-Yammers. Basta alam nyo lang kung saan yung mga screws na kailangan tanggalin at kung paano hatakin. Okay, para hindi masira o maputol yung mga lock ng inyong front cowling. Okay? <clears throat> So, una, tatanggalin nyo muna yung inyong mga side mirrors. Okay? So, yan yung unang tatanggalin. And then, yung mga screws dito sa likod. Ito, isa, dalawa. Okay? Tatlo, apat, lima, okay, anim, tapos meron pa dito, okay, pito, okay, meron din yan dito, walo, siyam, at 10. Okay, so yan yung mga screws na tatanggalin nyo mga Ka-Yammers. <clears throat> Actually, ito pala, maski hindi nyo natanggalin to, kung hindi nyo man ito tatanggalin yung itong part na to. Okay, kasi most likely ito lang yung tatanggalin nyo para magka-access kayo dito sa loob. Okay, kung meron kayong mga wirings or papalitan nyo yung mga bulb ng headlight nyo. Alright? So, tatanggalin ko muna yung mga screws. Okay?
Right. So yan mga Ka-Yammers, natanggal ko na yung mga screws. Okay, so meron tayo isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Okay, so itong pinakamalaki, ito yung nandito mga Ka-Yammers. Okay, so ang kailangan nyo lang naman na tool is yung para sa side mirror, 14 mm na Wrench. Tapos, dito 10 mm na wrench. Tapos, Phillips screwdriver kung stock pa yung mga bolts nyo. Okay? So, ang susunod nyo na gagawin mga Ka-Yammers para matanggal nyo to, pwede nyo simulan dito sa gilid. Okay? Ayan. Yan yung hati nitong part na to at yung harap. So, pwede nyong iangat. Dito tayo magsimula. <laughs> Dito tayo magsimula sa kabila. Yun. Iangat nyo lang. So, dahan-dahan lang naman mga Ka-Yammers. So, aangat nyo lang yan. Pag naangat nyo na, yun. Pwede nyo na siyang tanggalin. Ayan. Iangat nyo kasi may mga lock yan dito. Kung makikita nyo, may mga butas. Yan. Okay. So, ayan na. Diba? Natanggal nyo na. Natanggal na natin mga Ka-Yammers. So, mayroon na kayong access dito sa mga wirings. Okay, kung may papalitan kayo or whatever. So, nandiyan dyan na yan. Okay? <clears throat> So, kung paano ibalik, reverse nyo lang. Make sure na nakasakto yung mga lock at yung ano sa screw. <clears throat> Yung mga butas sa screw. And then, yun. So, quick video lang naman to mga Ka-Yammers. I hope you like it. So, please don't forget to share and subscribe. Thank you mga Ka-Yammers, and peace out.
I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.